Hello po mga kaparmbin, magandang umaga po. Kumusta po? At ngayong umaga ay good news po mga kaparmbin dahil dumarami na po ang ating manok po dito sa ating dito sa ano po, sa taas po, yung sa rambutanan po. Kanina pa po ako din eh, nakita ko po yung ating dalawang inahin po sa isang pugad ay marami pong sisiw. Ay ating tutuntun po ngayon umaga. May dala po akong pakain po yan po, yung breeder po. Pero mamaya po tayo bibili ng pangsisiw po talaga. Tapos kumuha po ako ng tali po ng dalawang inahin. Ating ilalagay po dun sa loob po ng net dahil nasa labas po ay. Ay kapag po ito hindi natin nilagay sa loob ng net ay posibleng mabawasan agad yung ating sisiw. Gawa na dito po maraming uwak po. Ang camera woman natin si Mami May.
Hello po.
Yan. At good news din po mga kaparmbin, yung ating pangatlong inahin po ay nangangandi na po, naglalandi. At kakontak na po natin si Kuya Edwin po ngayong umaga na pinapupunta po natin dito para sumpitan po. Yun, good news po. Bali yun po ay ano, padalawang kandinan niya. Ay ngayon po ay ating yung una hindi po natin pinasumpitan. Bali ngayon pong padalawa natin pasusumpitan na po, okay na po yun. Pero yung pang-apat po natin ay hindi pa nagangandi. Bali ating papaamuyan po mamaya ng similya para mangandi na rin po. Tara mi, dito po tayo. Papa, kainin ko na rin mga. Yeah. Para po ating mga manok mga kaparmbin, oh. Yan. Ang lalaki na po, oh. Yan, oh. Ang babait po nito, oh. Natuka sa mga kamay. Ito.
Bali dito po mga kaparmbin yung ating ano, nagpugad yung ating mga manok na ano, inahin. Gagawa pa nga po tayo, yun po yung plano pa rin. Eh. Ayan po. Oh. Di din po ay hindi na ulan ay. Bali dalawa po ang inahin dito. Kaya ating tatalian. Gawa ng ito po ay dadalhin ng uwak ay.
Uy, nayupit yung dalawang sisiw, sayang ano.
Lalagay po natin sa loob.
Ilan yan? 3,
3,
6,
6, 9,
9, 12, 14 nga.
12.
Dalawa pa yan.
Oo.
14 nga.
Bali ito po mga kaparmbin ng ating ano oh. Inahin po yung pong isa na andun, mamaya kukunin ko po. Sisiw po natin, ilalagay po natin sa loob. Delikado po ito.
Paltakan mo yan ha. Ang galing ng sisiw, hindi naalis. Huwag mo na muna alisin. Hayaan mo siya. Wala diyang guyam.
Wala.
Kusog kayo.
Yan, arapi pang samantagalaang muna. Mamaya po tayo bibili ng tali. Kasi ito kami.
Ano?
Nasaan?
Mamaya mo na putulin. Damputin mo muna rin isa. Yan, nasa labas na yung sisiw.
Saan yung kaalis?
Ay, ako.
Uy, huwag ka dyan. Kaya kailangan hiwalay po ito eh. Na hindi naman magpapangabot. Bali nakatali na po mga kaparmbin yung ating dalawang ano po, oh, inahin. Bibigyan po natin ng patuka po. Pati mga sisiw ay para makatuka. Ah, baba na kayo. Yan.
Ngapakan mo yung isa.
Ah, may sabi dyan oh. Ayan. Yan. Nanunuka na po oh.
Ba, pati yung sisiw, ano.
Ayan po, nanunuka yung ating mga bagong sisiw po. Nakakatuwa po. Chip, chip, chip.
Para po sila yung makapangaibot. Andito po yung iba oh. Chip, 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 chip. Chip, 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 chip. Punta na kayo doon sa ano, tukaan. Dito na kayo. Yan. Yun. Tuka na kayo, tuka na muna kayo. Galit yan na yun. Yan. Tuka na kayo para kayo ay makalaki agad. Ha? Painuman, oo. Mamaya.
Malalagyan ng bitrasin.
Oo.
Wala pa sa wala.
Nakakatuwa.
Tusukan na, papasukin ng aso.
Nga, painuman po. Tayo pa bibili ng magandang painuman mamaya. Pabayan po tayo. Kaya kayang uminom diyan.
Hindi kaya ng sisi.
Ay mamaya tayo bibili. Para makainom sila. Mga native po ito, mga kaparmbin, oh. Native.
Ba't ba ito mukha ng isang ini?
Ha? Nakakatuwa po ay mga sisiwan natin, oh. Tukang-tuka po yung mga sisiwan natin, oh. Maganda talaga yung may ano, yung tirahan.
Hindi naman nabawasan yung anim na sisiw.
Hindi na, malalaki na po.
Kaya lang yung isang mong tandang na nawala.
Ay, oo nga pala, mga kaparmbin, nadali po yung May bad news po tayo na wala po yung isang tandang na malaki. Di ba't yun po ay pinakita ko sa inyong vlog natin ay ano, yung dalawang malaking pula po. Ay, tatlo po yung malalaking pula. Ay nang umuwi po tayo ng Tayabas, ay yun, nawala po. Hindi namin alam kung sinawa o sinawa ng itim na ulo.
Ot.
<laughs> At gawa ng ano po ay, kung yun ay sinawa,
Saway, itong ulo. Nakabalik na sana uli yung sawa.
oo, bumalik na po sana uli. Ay ano po ay, yung dating ko po nung kinabukasan din, ano po ay, ang mga manok po nating malalaki ay dala po ay para po bang nalayo sa akin. Noon po ay ano, pagkakaumaga nasa lubong po sa akin yan pagka ako'y magbabahog po. Ay para pong dala. Hindi ko alam kung anong, hindi po natin alam kung anong kumain. Sana nga po eh, anting planuhin ano, didilinuhin ay wala po. Wala tayong dilino. <laughs> Paglaki na rin mga ari. <laughs> Sayang po ay.
O yun, nasigaw.
Sino?
Si Nini.
Ito.
Oh!
Andito po si Kuya Edwin po. Kuya Edwin, magandang umaga po.
Magandang umaga rin.
Oo. Bali sa kanya po tayo bumili ng dalawang inahin pong iyan. Yan po. Ay ngayon po ay ano, nangangandi na nga po ang isa. Pangatlo po nating inahin yan. Oh.
Oo, gusto na lumabas, kuya.
Yan si Mami po, me. Yan. At siya po ang veterano po sa mga pag-aalaga po ng mga baboy po.
Gusto na. Pero mas malaki ito. Ano?
Oo, mas malaki.
Eh, ba't yun ay unang nangandi?
Bali padalwa kuya yan.
Padalawa na
Padalawang kandi
Padalwa na po. Nung una hindi po namin pinasumpitan.
niyan.
Ay, ito.
Ay hindi pa po kahit isa.
Ito hindi pa.
Yung isa natin hindi pa po yun. Bali ito pala ang po. Bali pa ano kuya, pa amoy natin ng similya yung isa.
Ay, oo, amoy na agad.
Oo.
Para mangandi na rin po.
Dalawa naman itong aking similyan dalang ito.
Ah, dalawa po. Tapos ilalagay po yung similya. Tilig na tilig na rin po ano kuya. Ibig sabihin ay kandi na rin po. Sadya po kuya na nadali.
Mamamatay na kako yan.
Pero nabawi po kuya.
Oo nga.
Dapat ay tinatanggal po yung ganun tuyo na.
Pupruning po kuya ang sana.
Ay, ang mga tuyo na yan.
Mm.
Para po makabuelo yung mga sariwa.
Yung sa akin, ang dami ibinunga. Paano gumay ana?
Oh. Ay ganyan din po yan ah.
Pag nahitik nga po sa bunga, ganun na nangyayari.
Na epektuhan siguro.
Ay.
Parang kulang siguro yung sustansyang nakukuha.
Tapos ganun na rin, natalbos na rin kaya.
Nabawi po yan. Ay, hindi lang po malingilan, kailangan tatanggalin yung ano niya.
Mm.
Oo, kailangan pagtiyarin din.
Tuyo. At kami naman po yung uwi na po. Bawal po.